Wala na ngang mas hihirap pa kaysa sa makita ang sarili mong pinapalaganap ang mga kasinungalingan na sa kabila ng lahat ay positibo pa rin hinaharap ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kahit ano ka pa kasing pagninira sa kanila ang ginagawa ay tila hinaharap nila ito ng may buong ningning at positibo aspeto ng kanilang buhay. Hindi na kasi naiiwasan ang mga bashers na ito na patuloy na lang kung paniniraan nilang ginagawa sa kanila at inilalabas ang hindi magagandang opinyon patungkol sa kanila. Ang example nga dito ay ang paninira kay Maine Mendoza patungkol sa mga politikal na opinyon. Ngunit alam naman natin at kilala si Maine Mendoza na hindi ito nakikisali sa mga ganyang mga bagay, lalong-lalo na si Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo, ay dapat ay talagang hindi na lang pansinin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong mga bagay. Minsan nga, ang ginagawa nila ay talagang napakahirap na nilang ipagpatuloy dahil hindi na nga nila ito pinapansin. Pinili na nga nilang mag-focus sa mga bagay na mahalaga sa kanila, ang mga pamilya nila, mga katrabaho, mga kaibigan at lalong-lalo na ang mga show na ginaganapan nila ngayon at ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Nang gayon, sa ganitong pamamaraan ay napatunayan na nila na ang mga bashers nila ay hindi makakaapekto sa kanilang relasyon dahil ito ay gumagawa lamang ng usapan para masira si Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi na nila kaya ito paghiwalayin pa dahil naginulat na nga sila ni Maine Mendoza at Alden Richards nitong mga nakaraang araw. Dahilan na rin na umatras ang mga bashers na ito dahil kilalang kilala natin si Maine Mendoza at Alden Richards na hinding-hindi magpapatalo sa kanila dahil nga sa nakita nila at nasilayan na pagsasamang ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tila nabuko ang kanilang mga ginagawang paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay napakalaking pagkakamali. Malinaw na malinaw naman ito na nakita, hindi lang ng buong AlDub Nation kundi pati ng buong publiko. Kung talagang nakatutok ka sa buhay ni Alden Richards at ng AlDub ay makikita mo. Ngunit hindi ito nagka-issue ng katulad ng kay Maine Mendoza. Dito mo palang malalaman ang tatag ng pinagsamahan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit anong gawin ng mga bashers ay tuloy-tuloy pa rin ito ang paninira kay Alden Richards at Maine Mendoza. Alam na alam na ito ng buong AlDub Nation.
Na ang ginagawang paninira kay Alden Richards ay Maine Mendoza ay isa lamang taktika at sarswela para sa ginagawa nila at napipinto nilang pagpalit sa mga kinalalagyan ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil nga naman ngayon ay napakasikat ni Alden Richards at Maine Mendoza at kahit kailan ay hindi nila ito mapabagsak. Ngunit sino nga ba ang gumagawa nito? Hindi ba't ang mga kalaban nila dati? Naglalabasan ito hanggang ngayon. At ang mga bumibira kay Maine Mendoza at Alden Richards ay may history talaga na siraan sila. Makikita ito sa mga social media, Facebook, Twitter at iba-iba pa. Wala naman talagang makakasira kay Maine Mendoza at Alden Richards kahit anong gawin nila. Dahil pangako na ni Maine Mendoza at Alden Richards ito sa publiko na kahit anong gawin sa kanila at kahit saan pa sila makarating, kahit anong paninira ang gawin nila, kahit anong sarswela pa ang ipalabas nila, ay tila mananatili pa rin sila sa isa't isa. Ganyan nga talaga katatag ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi basta-basta masisira ng kung sino-sino man lang. Malapit na rin kasing ipalabas ang movie ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, lalong-lalo pa. Kailangan na gumawa ng mga bashers ng mga istorya para paglapitin si Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil alam nila na pagkatapos ng shooting at ng pelikula ay mawawala na ito ng bula basta. Kaya hanggang ngayon pa lamang ay inuunti-unti na nila na palakasin kung ano man ang relasyon ni Kathryn Bernardo at Alden Richards. Dahil nga naman pag nawala na ito ay wala na rin ang sarswela patungkol sa kanilang dalawa. At babalik na naman sa kasikatan ang AlDub ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan ang ayaw na ayaw na nila at iniiwasan nila para lamang sumikat si Maine Mendoza at Alden Richards. Ginagawa lang sirain ng mga bashers si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa kanilang mga pansariling kagustuhan. Ito ay para mapunta ang mga kasikatan at iba-iba pa na respeto sa kanilang mga iniidolo at tila mabawasan na ang paghanga ng ibang tao kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman nating hinding-hindi ito mangyayari. Ngayon pa kaya na talagang established na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi na ito mababago pa.
Kahit ngano pa ngang gawin nila ay talagang wala silang mapapala dahil alam naman natin na si Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang para sa isa't isa lamang at ang mga sarswelang ito ay hindi makakasira sa kanilang tunay na relasyon. Inamin na rin kasi ni Alden Richards ang totoo sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza at kahit kailan hindi inamin ni Alden Richards ang ibang babae. Diyan mo talaga malalaman na si Alden Richards ay talagang napaka-faithful hanggang ngayon kay Maine Mendoza. At kahit kailanman ay hindi na ito mangyayari pa sa ibang babae dahil talagang nakatuon na si Alden Richards para lamang kay Maine Mendoza. At kung mapapansin nyo pa, bakit ang tanda-tanda na ngayon ni Alden Richards at hindi pa siya magkakaroon ng nililigawan? Talagang mga legit na nakakasama sa buhay. Diyan mo talaga malalaman na si Alden Richards ay meron ng relasyon sa isang babae. Diyan mo malalaman kung talagang matalino kang publiko at isang AlDub Nation na talagang pinag-iingatan na ngayon ni Alden Richards ang relasyon niya at kahit kailan ay hindi na ito magkakaroon ng babae sa kanyang buhay. Marami ang kumukutya kay Alden Richards na bakit hindi pa raw nagkaka-girlfriend hanggang ngayon. At ang mga kumukutyang ito ay mga wala naman talagang alam pagdating sa buhay ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya ganun na lamang ang pangungutya nila. Ang hindi nila alam ay ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailanman ay hindi na mababago.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!